Okay. <laughs> So, ayan. Ito medyo, dito ako natuwa kasi, ayan siya. So, 135 lang siya. May nabili kasi ako sa Shopee na, ito lang, 6 lang siya. Tapos, parang may, andun kasi sa lalagyan. So, 125. So, ito lang. Tapos, parang may cleaner, may parang brush. Pero parang mas malaki ng konti yun. Or parang same lang yun. Ayan. So, ito, at least ito, meron na siyang spatula na maliit. So, wala kasi ako nito. Tapos, ito, ayan, yung pang decorate ng flower, flower. Kaya may, ayan, meron na. So, hopefully matuto ako. <laughs> Ayan. So, meron din siyang piping bag. And then, ito, meron siyang pang tablespoon. So, ayan, pang measuring spoon. So, sulit na siya for 135, diba? Meron pang ibang mga ano doon. So, sa video ko yata, yung parang pinakita ko doon. So, ayan. Ito yung pinaka nagustuhan kong nabili. And then, ayun. So, kasi inangkin ko na yung pang sift na, ay, yung strainer namin sa kusina. So, eto, bumili na ako ng para sa pang-bake lang. And then, eto, bale dalawa to, yung isa nasa kwarto na. Ito, pang ano, sabit-sabit, ayan. So, 19 pesos lang siya, tatlo. So, nagamit ko naman na siya. Stable naman, mukha naman siyang madikit. And ito, ayan. Nagsisiba. <laughs> Hindi, ayan. So, 95. Okay na siya. Hopefully. Ayan. Kasi medyo mapurol na yung aming kutsilyo at hindi na <laughs> nakakatuwang gamitin. So, tong, yung maliit na tong na lang kasi yung natira dito. So, bumili ako ng medyo malaki-laki para <laughs> hindi naman super init. Tapos, ito, ayan. Hindi ko alam kung mura na siya, pero okay na. 125. Ayan siya. So, marami pang ibang mga baking tools doon na nandun sa video ko na nakita nyo kanina. And hindi ko alam kung mas mura sa kanila or siguro mas mahal lang sa kanila ng mga ilang piso. Pero worth it naman. Ang daming makikita. Ang daming mga magagandang Mga equipments and utensils na nandun. So, all in all, happy naman ako. So, kung sa mga groceries, hindi ko siya marirecommend kasi hindi siya lahat, hindi kumpleto. So, may mga items na wala. So, pupunta pa rin ako ng SM Supermarket. Especially para sa mga gatas sa mga bata. So, yun. Ayan. Iyan yung ilan sa mga na-hoard ko <laughs> sa Unitop. So, thanks for watching, guys!